Nahulog ni.
Kuha na tapos yung ulo. Kuha na tapos yung ulo.
Sir, sa ko ha. Ay. Tara.
Arestado ang isang drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City Police Station sa Barangay Batangan, Valencia City, Bukidnon. Kinilala ang drug suspect na si alias Budi, trenta y otso anyos at residente ng nasabing lugar. Sa buy-bust operation na ikinasa ng mga operatiba ng Valencia City Police Station Drug Enforcement Unit ay nakumpiska ang apat na pakete na hinihinalang shabu na may bigat na one point three grams at five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Unsa nang unsa nang cellphone di?
Wala. Tikno?
Tecno, Android phone.
Kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station. Makamit na po natin yung uh, drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, uh, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal uh, drugs dito sa Northern Mindanao.
Nahaharap ang drug suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mong tabon kay para ka kuan si kagawad nimo ka identify.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.